Nasubukan mo na bang maglakad sa buhangin sa beach? Mahiga sa damuhan? O maligo sa ilog sa probinsya? Ilang mga partikular na gawain na kadalas ay mararanasan sa tuwing ikaw ay magbabakasyon o kung sa probinsya ka talaga nakatira, na hindi alam ng karamihang napakarami palang pakinabang na dala. Ito ang tinatawag na grounding. At kung ikaw nga ay mayroong mga iniindang karamdaman sa katawan, sakit man sa puso, fatigue, anxiety, depression, at maging problema sa pagtulog, o nais mo ng dagdag na kaalaman, ang videong ito ay para sa inyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell. At mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ano nga ba ang grounding? Ang grounding o earthing ay ang natural na pagkukunek natin ng ating katawan sa natural na mundo, ang Earth. Dahil ang ating mundo ay binubuo nga ng maraming mga electric charge, vibrations at mga paggalaw. Mga aspetong kailangan din pala ng ating katawan. Bunga ng mabilis na pag-unlad ng sibilisasyon at ekonomiya, madalas ay hindi na nga tayo nakatutungtong sa natural na lupa. Bagkus ay mga tiles, semento, rubber shoes, at marami pang mga bagay na namamagitan sa atin at sa totoong lupa. Kailan ka nga ba huling naglakad ng nakaapak sa lupa, sa buhanginan o sa damuhan? Sapagkat ito ay mayroon palang napakalaking papel sa pagpapagaling ng ating katawan sa mga karamdamang iniinda, sa tulong ng mga electric charges buhat sa ating mundong ginagalawan. Ayon nga sa pag-aaral hinggil sa grounding o earthing, ito ay mayroong positibong naidudulot sa kalusugan ng ating mga cells upang muli itong maging aktibo sa paglaban sa mga karamdaman. Animo nga ang grounding ay mistulang antioxidants na natural na panlaban ng ating katawan sa mga sakit at karamdaman.
Kagaya ng mayroong mga problema sa puso, mayroong mga inflammation sa katawan, namamagang mga kalamnan, mayroong anxiety, fatigue, at kung hirap ka nga sa pagtulog. Ito marahil ang dahilan kung kaya mas pinipili ng ilang mga may sakit na sa mga probinsya na lamang sila manirahan at lubusang magpagaling upang muling mag-connect sa ating kalikasan. Kaya naman ang paglalakad ng nakaapak sa labas, sa buhanginan, sa putik man, sa batuhan, sa gubat o sa damuhan, o ang paliligo at pagbababad sa dagat o sa ilog ay mayroong mahalagang papel upang mapabilis na gumaling at manumbalik ang lakas ng ating mga cells sa katawan at nang lubusang malabanan ang mga iniindang karamdaman. Sa kasalukuyan nga ay madalas na itong inirerekomenda sa mga treatment ng ilang mayroong mga malalang kondisyon. Mayroon din namang mga grounding mats, grounding sheets o mga patches na ginagamit rin bilang alternatibo. Subalit mas mainam pa rin ang natural na pagkunek sa ating natural na mundo. Ikaw, kailan ka huling kumunek sa kalikasan? Isang simple at naka-enjoy na aktibidad, subalit mayroon din palang malaking pakinabang at tulong sa ating kalusugan. Kaya ikaw, subukan mo ring ibalanse ang buhay. Huwag puro work, kundi work-life balance lamang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Masakit ba ang inyong mga binti? Laging namamaga ang mga paa at napakaraming mga varicose veins ang makikita. Hello, what's up? Your best here. Isa ka rin ba sa mahigit sa 20% ng mga nakatatanda o ng individual na namomroblema dahil sa discomfort at minsan ay kirot na dulot ng varicose veins? Kung gayon, ang videong ito ay para sa inyo dahil pag-uusapan natin ang isang napaka-epektibong solusyon o remedy upang hindi man lubusang mawala ay mabawasan at maibsan ang stress at discomfort mong nararamdaman dulot ng mga varicose veins.
Ano nga ba ang varicose veins? Ang varicose veins ay namumuo kapag ang mga maliliit na valves sa ating mga ugat ay nanghihina na. Nagbabara dito ang mga dugo at nagsasalasala, at kalaunan ay namamaga. At ito rin ay umaangat at nagiging visible sa ating mga balat. Kadalasan itong kulay dark blue o kaya naman ay purple, masakit at mabigat sa pakiramdam. At ang pinakamatindi ay kitang-kita nga ito sa ating mga binti at visible sa ating mga balat. Ayon nga sa pag-aaral, mahigit pala sa 20% ng mga matatanda ang nakararanas ng problema sa mga varicose veins. Maraming dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng mga namamagang ugat o varicose veins. Kagaya ng pagkakaedad, kasarian, at kadalasan ang mga kababaihang nagbubuntis o menopause na ang kadalasang mayroong mataas na tsansa upang magkaroon ng varicose veins. Maaari mo rin naman itong mamana o kaya ay bunga ng matagalang pagkakaupo o pagtayo. Kung mahilig rin kayo sa tabako at labis ang timbang ninyo, ito rin ay sanhi upang magkaroon ng varicose veins kalaunan. Marami na ngang naglabasang mga paraan upang mawala ang mga problemang ito sa varicose veins. Ngunit ito ay kadalasang napakamahal, katulad na lamang ng laser therapy, sclerotherapy, at vein surgery. At kung wala kang ang budget ay maaari ka na lamang magsuot ng elastic stockings o kaya naman na itaas ang inyong binti habang kayo ay nagpapahinga o natutulog. Subalit batid mo ba na mayroong palang dalawang sangkap sa kusina ang maaari mong magamit na remedyo o panlunas kaugnay sa varicose veins? Ito ay ang bawang at ang sibuyas na kadalasan nating makikita sa mga kusina. Kumuha ka lamang ng isang malaking piraso ng sibuyas, gadgarin ito at katasin gamit ang tela. Kumuha ka rin ng 5 cloves o butil ng bawang, gadgarin din ito at saka katasin. Pagsamahin ang katas ng bawang at sibuyas at saka lagyan ng isang kutsarang pulot o honey.
Mag-init ng 3 kutsara ng butter at saka ito ihalo sa inyong mixture. Kung malamig na nga ay haplas ito sa inyong binti o sa bahagi ng inyong katawan na may varicose veins. Balutin ng cling film at maligamgam na tela. Hayaan ng 3 oras at saka banlawan ng maligamgam na tubig at tiyak na mawawala o mababawasan na ang sakit at bilang ng inyong mga varicose veins. Ikaw, marami ka rin bang mga visible na mga varicose veins sa binti? Bakit hindi mo ito subukan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa bhes TV. Dito yan sa bhes TV. Dito yan sa bhes TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay.